Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Nandito tayo ngayon sa bahay ni Nanay Adelaida po.
Ating mundo na marami ang naghihirap, matutupad pa ba ang kanilang mga pangarap?
Kamustahin po natin siya kung kamusta na siya ngayon.
Mga taong nagugutom at kumakalam na tiyan, may pag-asa pa ba na makakain sa hapunan?
Hello po, Nanay! Kamusta na po kayo?
Ito, mabuti rin.
Ano ang gagawin kung wala nang maisaing? May bukas pa kaya na sa kanila ay darating? Sino ang malalapitan ng mga tao sa lansangan?
Kamusta na po yung pakiramdam niyo, Nay?
Mga tao na kawawa, mga bata, matanda, na kahit na naghihirap ay patuloy nagsisikap.
Medyo okay-okay na po. Ayan po, si Nanay Adelaida po.
Makakamit pa ba ang kanilang mga pangarap?
Ay binalikan po natin siya para bigyan po siya ng tulong.
Isang tao na handang tumulong sa nangangailangan upang ang kahirapan ay atin na malabanan.
Ito po ang ibibigay natin kay Nanay. Sana po yung ibibigay natin kay Nanay.
Sa simpleng paraan, tinutulungan mga taong nagugutom at mga nahihirapan.
Ayan po. Ayan po.
Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan.
Ayan po, bigas at grocery po.
Sa oras ng problema ay iyong malalapitan.
Tapos,
Lahat ay gagawin sa abot ng makakaya.
Ayan.
Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas, mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga tao nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya nang nakikita.
Ayan po. Ayan po ay grocery po at saka bigas po. Galing po kay Ma'am Lani Bacalzo po. Ano po, Nanay, ang masasabi nyo kay Ma'am Lani Bacalzo po dahil nabigyan po kayo ng tulong po, Nanay?
Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa.
maraming salamat po kay Ma'am Lani Bacalzo.
Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng siya.
Ay binigyan ako ng tulong ng bigas at
Lani Bacalso ng Lani Wonder Woman, marami na siyang natulungan at patuloy pa rin tumutulong sa ating mga kababayan.
mga grocery po. Okay, salamat po sa tulong yung mga grocery at bigas.
Tanging hangad niya ay makatulong sa mga nagugutom at mga taong nangangailangan. Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya kahit
Ayan po.
Salamat po kay Sir Amelito
nasa simpleng paraan na kanyang makakaya. Siya si Lani Wonder Woman.
Fontanilla. Salamat po, sir, sa mga tulong yung bigas at grocery.
Suportahan ang kanyang YouTube channel. Please subscribe, Lani Wonder Woman. Salamat sa mga ginagawa mo na pagtulong, kahit na sa malayo ay nakahandang tumulong, nagbibigay pag-asa sa mga nagdurusa.
Ayan po. Sabi po daw ni Nanay ay nagpapasalamat din daw po siya kay Sir Amelito Fontanilla po. Dahil po kay Sir Amelito ay nabigyan po ng tulong dito po sa Antique po.
Kaya laging isipin na meron tayong kasama. Salamat sa mga palagi na nakasuporta. Tuloy-tuloy lang lagi sa pagbibigay saya. Lani Wonder Woman, magsisilbing kaibigan, handa kanyang tulungan sa oras ng kagipitan.
Nagpasalamat ako sa tulong yung binigay niyong tulong sa akin.
Kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi. Pagsubok at problema ay atin na makakaya.
Ayan, masaya daw si Nanay dahil po ay nakatanggap po siya daw ng tulong galing daw po kay Ma'am Lani Bacalzo po.
Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa. Lani Wonder Woman ay ating makakasama kahit na anong mangyari ay tuloy-tuloy lang lagi.
At dahil po sa tulong din ni Amelito Fontanilla po ay nakatanggap yung mga taong nangangailangan po dito sa Antique po.
Pagsubok at problema ay atin na makakaya. Palagi lang isipin na meron pa rin pag-asa.
Ayan po, Nanay.
Lani Wonder Woman ay ating makakasama.
Kamusta na po kayo simula nung na-interview ko po kayo? Kamusta na po yung pakiramdam nyo, Nanay?
Mabuti na rin po.
Okay. Di ba buti naman po kung ganon? Kasi simula po nung last na punta ko dito ay medyo sumasakit pa po yung inyong dibdib. Eh, ngayon po ay bumubuti-buti na po yung pakiramdam nyo, Nanay.
Opo.
Ayan po, magpapasalamat na lang po tayo kay Ma'am Lani dahil po sa kabutihang puso ay nabigyan tayo dito ng tulong sa Antique po.
Iyong malalapitan, lahat ay gagawin sa abot ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya, mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas.
Ayan po, God bless po kay Ma'am Lani. At bye-bye po.